Hi! Another package. May ayuda, may blessing na naman po tayo. So, bakit ako laging may ayuda o blessing o may package na natatanggap? Hindi ko rin po alam. <laughs> Siguro gusto po nila akong bigyan. Humihingi din po kasi ako. <laughs> Sabi ganun. Umaasa sa ano? Sa ayuda. <laughs> Hindi, joke lang po. Eh, ayaw magpabukas. Matibay. Itong box, parang bibigay na. Ano? Ay, dito na lang kaya ito. Yun. So, ito na nga. Ito na, ang laman ng kahon ay... Yes, oh, natin. Ang laman ng kahon ay... Tcharam! Laban-laban. O, bawi-bawi. Wow! Oh, my favorite! Ha? Ano to? Video. Yes! Buto ng ano to? Ah, pidyong. Buto ng ano ba to? Kalabasa? Hindi. Buto to ng ano? Anong buto to? <laughs> Ah, ganda. At ang buto ng pakwan. Favorite ko din to. Matagal na akong hindi nakakatikim nito. Ang lagi lang nagpapadala sa akin nito dati ay aking mahal na pinsan. <laughs> No, matagal na kaso. Ayun. <laughs> At saka ito. Ito palang buto ng kalabasa.
Parang maalat siya. <laughs> Sweet, sweet honey. Sweet daw. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang money. Nathaniel's money. No, diba? Yan, madami na naman tayong chicha. At aking favorite na tuyo. Mapaparami na naman ang kain natin. Wow, tuyo, 250 grams, ingredients, herring salt, ganun. Yes, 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 yes. Tuyo, tuyo, tuyo. Yan. At siyempre, walang kamatayang alcohol. <laughs> Green Cross alcohol. Hindi na, kinuunti-unti ko ito. Ginagawa ko itong pabango. Simula nung nag-pandemic, ito na po yung pabango ko, alcohol. Wow! Ang asawa ni Marian, si Dingdong. Kakainin kita. <laughs> Dalawang Dingdong. Uy! May pastillas pa. Ano ba? Pilipinas na Pilipinas talaga. <laughs> Assorted pastillas. Yeah! Ang dami kong chicha. Anak ko. Patay tayo ito. Mamon tostado. Wow! Mamon tostado. Ang dami! Ang dami naman ito, mahal. Grabe. Ay, ganito ang puto seko. Ay, hindi siya puto seko. Uraro. Huh? Hindi pa ako nakatikim nito, uraro. Uraro cookies. Uraro cookies. <laughs> Parang puto seko din siya, no? Hindi kaya? Thank you! Ang dami naman. Kaya pala laki. Yun na nga, at may mani na naman. Wow, mani! <laughs> Wow, mani! Wow, ang dami na namang makakain. Uy! My favorite! Favorite din ng Jowa Bells. Ng Jowa Utot. Cheese Whiz. Diyos ko, ang dami niyong ano, dadala, mahal. At syempre, hindi mawawala ang Eden cheese. Yes, gagamitin ko siya sa Christmas or New Year. Thank you, thank you very much. Kaya pala, ang laki ng box. Ito po ang laman ng kahon. Yan. Ang laman ng kahon.
Ayan po ang lahat ng laman ng kahon. Ang tuyo, peanuts, peanuts, dingdong. Hindi ko matanda kung anong peanut, anong nuts ba to? Anong nuts ba to? Hindi naman siya pakwan, hindi siya papaya. Ah, papaya. Hindi siya, ano ba yan? Kabutsa, kalabasa. Hindi naman siya sunflower, hindi ganyan ang sunflower eh. Tapos si Dingdong, Mamon, Oraro, hindi pala Oraro, Mamon din, Stilia, at syempre si Eden, at alcohol. Yes, thank you very much. Maraming maraming salamat sa lahat ng biyayang ibinigay mo sa akin. Masayang masaya ang puso ko, lalong-lalo na ang tiyan ko. Bye! Thank you for watching all.